Good morning! Ngayong araw na ito may manok ako dito, ten kilos at saka karneng baboy na ten kilos mga kaibigan. At ito po, titimplahan ko na po siya pang kaldereta. Ito po ay nilagyan ko muna ng toyo. Ang toyo po ay maintain lang. Yan. Tapos ito naman pong isa, nilagyan din natin ng toyo. At ito naman po ay apritadang baboy. Kailangan po toyo din, maintain din lang ang ating paglagay ng toyo dahil baka mapaalat. Pag kulang naman sa alat, pwede tayong magdagdag. Kaya kailangan maintain lang. Tapos lagyan natin ng U F C ketchup ang ating apritada na baboy. Yan. At saka ito pa, lagyan pa natin itong ating kalderetang manok ng tomato ketchup. Yan, lagyan lang natin. ten kilos ang ating karneng ito na lulutuin. Tapos ito naman, lagyan natin ng pineapple tidbits, isang malaking lata para mas masarap. Para at ganun din itong isang putahe natin, lagyan din natin ng tidbits. Yan, tig ten kilos po sila. Tapos lagyan natin ng bitchin, pamdagdag lasa para sumarap ang ating luto. Tapos pagkatapos ng bitchin, dahil kaldereta, ang kaldereta nilalagyan siya ng pickles. Kaya nilagyan ko siya ng pickles. Yan ay kalderetang manok. Tapos lagyan na natin ng paminta, ng konting anghang ang ating apritada, gayon din ang paminta. Wala pong pickles ang apritada dahil siya po ay apritada. Tapos yan, lagyan na natin siya ng bawang. Para ko po, tapos lagyan natin ng sibuyas. Kailangan madami-dami pong sibuyas ang ating ilagay. Ito, ganito po ako magluto. Yan po yung aking ina-marinate. Yan, paras ko po sila nilalagyan ng sibuyas. Sas, pag marinate pa lang po ng lutong ito ay kailangan na madami-dami ng sibuyas para pandagdag lasa siya. Tapos atin na siyang i-mix. Yan, haluin natin siya. Yung halong-halo para mag, an, mag, maghalo-halo ang kanyang mga sangkap. Yan, halo-halo lang, halo ng halo at nang magkapit sa lahat ng laman ang ating mga sangkap. Yan. Sa paghalo nitong kalderetang manok, kailangan dahan-dahan lang dahil may buto ba masugatan. Yan. Ganito ang aking pagluto ng kalderetang manok at apritadang baboy. Yan. Ito po ay aking pre-preserve ng halos three hours hanggang four hours para dikit ang kanyang lasa sa laman.
Yan, inaanohan ko lang siya sa gitna para binubutasan para hindi siya maano. Okay siya kahit siya ibabad ng matagal, kahit four hours. Yan, nandito na ang aking masipag na Baby Loves. Yan, nagtatalop siya ng patatas. Yan, ito naman ang may birthday boy. Yan, at ngayon, yan, lulutuin na namin. Yan, tinaktak na ni Baby Loves ang kalderetang manok. Yan. Yan, hinahalo at pa masunog. Yan po ay nagkukusa magsabaw siya. Kaya wag po na tayo maglalagay ng sabaw. Kailangan lumabas talaga ang kusang sabaw niya. Yan, kagaya no, mga idol, oh, lumalabas na ang kanyang sabaw. Yan. Kailangan siya tinatakluban para habang kumukulo siya, lumalabas ang kanyang sabaw. Yan, at madami na siyang sabaw. Hmm. Yan. Ang naghahalo nga pala si Mother. Yan, at ngayon, malambot na ang karne, nilagyan ko na siya ng bell pepper. Yan, pampabango po ang bell pepper. Tapos lagyan na natin ng patatas. Pagkalagay ng patatas, isabay na din po natin ang carrots. Tapos atin na siyang haluin. Yan. Yan, lagay na din natin ang garbanzos. Tapos naglalagay din po ako ng Hans Perkin beans. Pampasarap po yan sa mga luto. Lalo na sa kaldereta, masarap po yan. Haluin lang natin, hintayin natin maluto ang gulay. Yan, ang naluto ang gulay, lagyan na natin ang pampalapot. Reno po ang aking nilalagay na pampalapot. Haluin lang hanggang sa matunaw ang reno. Hmm. At dito naman si Baby Loves, nasa labas naman siya nagluluto para pagsabay na pagluto, inilagay na po muna niya ang Star Margarine. Ang Star Margarine po ang ginagamit namin panggisa sa sibuyas, bawang. Tapos yun po, nilalagyan po namin siya ng tomato sauce bago. Napakalakas talaga ng misis ko. ten kilos po yung karneng baboy na yon. O, kanya lang pong binuhat at kanyang inilagay. Kakaiba ka talaga, Baby Loves. Yan po, at hinahalo na ni Baby Loves. Yan, hinihintay niya lumabas ng kusa at tapos yan, tinakpan niya. Hmm, napakasipag talaga ng Baby Loves. Effort na effort siya sa aking handa. Yan, at binuksan na ni Baby Loves. Tingnan na kung nagsasabaw na siya. At yan nga, may sabaw na, lumalabas na ang katas niya. Ayan, hinahalo muna at baka masunog ang ilalim. Yan.
Hmm. At yan po, napakasipag talaga ni Bebe Loves. Ayan, nagsabaw na. Meron na siyang sabaw. Yan, hinahalo lang. Malapit na siyang maluto. Yan, malambot na siya. Kaya ito si Bebe Loves, inilagay na ang, ang carrots at saka sili. Yan. Tapos hinalo. Yan, at isasab-, sinabay na din niya ang patatas dahil gulay naman siya. Hihintayin lang siyang palambutin ang gulay at atin na uli lalagyan siya ng mga sangkap pa niyang iba. O yan, o. Tuwan-tuwa ang Baby Loves ko. Enjoy na enjoy siya. Full energy siya. Yun, nilagay na niya ang atay. Ang atay nga pala, huli na namin nilalagay para hindi tumitigas. Kaya pagluto ng karne, bago namin nilalagay ang atay dahil ang atay naman mabilis maluto. Yan, lagyan na natin siya ng garbanzos. Isunod na din natin ang Hans Pork and Beans. Tapos haluin. Halo lang ng halo. Yan. Pagkatapos niyan, nilalagay na natin ang reno. Yan. Reno, alam niyo naman, isa yan sa pampalasa ng, sa ating mga luto. Lalo sa mga kaldereta, apritada, minudo, talaga number one na yung reno na yan, kaya hindi nawawala. Yan ang Baby Loves ko, talagang full energy siya, support na support siya sa pagluluto. Talagang wala akong masabi sa kanya ngayon, no? Talagang enjoy na enjoy siya ipagluto ako ang kanyang Baby Loves. Hmm. Oh, kakaiba pa ang kanyang technique. Nakalagay pa sa bao. Okay, para nga naman hindi lumapat. Oh, yan na, luto na, niluto ng Baby Loves ko. Ang apritadang baboy. Yan, tinaktak na. Yan, at dito naman, si Mother Dear, may recipe din siya. Yan, yan po ay nila, yung nilaga na na baka. Ba, maskara po yan ng baka. Ang luto naman po diyan ay curry. Yan. Sa pagluto po ng curry, yan, kailangan yung sabaw din niya para malasa. Tapos lagyan natin ng paminta. Pagkalagay natin ng paminta, lagyan natin ng bitchin, pandagdag lasa. Yan, tapos haluin lang. Yan po, peanut butter. Sadya pong kasama yan pag magaluto tayo ng curry. Tapos yan, nilagay na po natin ang gulay,
Ito naman na rin.
ang sitaw. Tapos ito po, mapula ito. Ito po ay pampakulay.
Balik mo bukas yan kay Sayang ano eroplano.
Yan. Yung sabaw na din po niya ang aking nilagay para mainit.
Sa akin to!
Kailangan po mainit ang tubig para mas magandang kulay ng aswete.
Hindi man yan doon. Ay, kaunti na.
At yan, kumukulo na po. Yan, ilagay po natin ang puso ng saging.
Yan po, puso po ng saging yan, akin pong ini, atin nilagay na po para palambutin. Yan. Tapos yan, tusok-tusokin lang, ilubog para mabilis lumambot, pakuluan yan. Habang nagpapalambot tayo ng mga gulay, ilalagay na natin ang pampakulay para masabi nating curry. Yaw, yan, malambot na. Lagay na natin ang gulay pang isa. Ang pechay. Yan, kompleto na po ang kanyang mga sahog. Yan po ay curry. Yan, heto na po, luto na ang ating curry. Ang napakasarap na curry. Yan, ito naman po ang kalderetang manok. At nandito naman po ang apritadang baboy. Tapos ito po, yan. Ito po ay pasta. Yan, at ito naman, magluluto naman tayo ng maha. Yan po ay gata. Isang gata po, isang piga. Tapos gatas, isang malaki pong gatas na durin. Yan, sa half kilo po yan. Tapos Alaska Bear Brand. Yan, na malabnaw. Tapos ating ilalagay ang mais. Yan pong takala na yan ay talagang good for po yan sa kalahating kilo. Yan. Tapos lalagyan po natin siya ng tubig. Yun, pantay lang po dun sa ano, para yan po ang sukat talaga para maganda ang pagkakaluto. Tapos haluin. Tapos ilagay po natin sa isang malinis na lalagyan para doon natin siya pakuluan hanggang magbuo siya. At atin pong isalang. Yan po, all purpose po yung aking nilagay na yan. Yan po ay mag, ang magpapabuo. Yan, at inumpisan ko na pong haluin.
Super
Yan, hinahalo po. Yan, at ito, luto na. Yo, ilalagay na natin sa isang lalagyan.
Super
Okay po, luto na po ang ating maha.
Baby go,
Hmm, ganun lang po kasimple ang pagluto ng ating maha.
Naman niya, baby.
Iba-iba talaga pag marunong magluto, hindi na tayo kukuha ng ibang tagaluto, kundi kayang-kaya na na natin. At ito na po ang birthday boy. Happy birthday! Yan, kain po tayo. Ito na po.